8:40 na sa Pilipinas and magpapack tayo ng mga bracelet na nagawa ko. Gising pa yung papa ko. Mama ko matutulog pa lang. Ako, gumagawa pa ng bracelets. Kasi yung isang bracelet, dalawang singsing, hindi pwedeng itali kasi maiksi yung string. So, dalawang pack tayo. Sabi niyo, napack ko na to. Nasira yung bracelet. Kaya, papak natin na ulit. Pa-cute-cute pa yan. Ang cute. <laughs> Bakit yun tawa ko? Ang cute kasi. Uy, ASMR. Dumidikit sa akin. Sorry sa background noise. Naka-aircon kami. Tsaka, tumatahol aso namin. Tahol na tahol yung aso namin, baka madaming dumadaan na tao. Nilakihan ko yung nasirang bracelet kasi madami na akong nagawa na malalaking bracelet. Kaya gumawa din ako ng mga medium at malaking mga bracelet para sa mga malalaking kamay. Kasi madami akong mga bracelet na ang sukat ay kamay ko lang. Kaya gumagawa ng bracelet na size ni mama, size ng pinsan ko, kaya iba-iba. Yung size ng pinsan ko, medium, kay mama, large. Hindi ko pa sinusukat yung kay papa kasi baka sobrang laki nun. Tsaka matanda na nun. Sa malaking tao na. Tignan niyo to, ang cute oh. Singsing yun.
Pumunta yung tita ko, Tita Eileen. Pinapagawa ulit bracelet. Nasira kasi yung ginawa ko bracelet sa apo niya. Yung kay Kaylee. Hindi niya sasabihin na ang cute ng packaging ko, oh. Be, 50 pieces ng packaging na papel, na plastic. 50 pieces, 33 pesos. Tapos, ito. 39 pesos. 100 pieces. Sa Mr. DIY. Uy, ang arte. Pa-drama yan. <laughs> Natatakot ako baka mapunit. Malapit na nga matulog. Kaya binibilisan ko. Eh, di ko binibilisan sobra para maging maayos. Para sabihin ng mga bumibili, wow naman. Di ko tatapon tong lalagyan. Kaya pag itatago ko, lalagay ko sa lalagyan. Joking. Maganda kasi packaging. Di ko pa alam kung ano yung magkano ko ibibigay, ibebenta sa tito ko. Sorry sa background noise, guys. Malat yata ako. Malat yung boses ko dyan. Sabihin nyo. Sasabihin nyo na mahina ang boses ko. Be, ito yung normal na boses ko pagsasalita. Gusto nyo lakasan ko pa, ha? Makabingi lang kayo. Sorry sa background noise, mga be. Oh, nilakasan ko na. Galit yarn. <laughs> Purple and pink bracelet. Ang ganda. Gumaganda na yung gawa ko. Dati, pangit. Ngayon, kinain. Ganda.
Tulog na ako yata. Kaya binibilisan ko. Tatapusin ko mag-pack. Tapos, iaayos ko yung desk ko. Tapos tulog na ako. Kasi mag na 9 p.m. na guys sa Pilipinas. Pero alam nyo, ang curfew ko ay 8. Pero pag walang pasok, 8:30. Pero ngayon, hindi pa nakakatulog mama ko at hindi pa tulog papa ko. Kaya gising pa ako. Galit yarn. Oo, galit yarn. Papaayos yung ngipin ko sa bakasyon. Masiswimming muna kami tapos papaayos na yung ngipin ko. Pag mga 16 or 15 ako mapapabrace yata. Kasi ito yung ngipin ko. Gagawin white yung ngipin ko sa bakasyon. Be, mga mamis, pag takot ang inyong anak magpabunot ng ngipin, punta kayo sa Smile 101. Doon ako napabunot, konti lang ako umiyak. Kasi, nung pumunta ako sa isang dentista malapit sa bahay namin, ininjikan yung gums ko para tanggalin, para hindi masakit. Tapos umiyak ako. Kaya, punta kayo sa Smile 101, hindi i-injikan yung gums nyo, be. Tapos, para hindi makita ng mga bata na dumudugo yung ngipin nila, nilalagyan nila parang, ano ba, strawberry sauce thingy. Lasang gamot na strawberry. Yung masarap. Tapos, kuwari, yun yung dugo. Kuwari, hindi, nilalagyan nila yun para hindi sabihin ng umiyak yung mga, mas umiyak yung bata kasi nakita dugo. Eh, sabihin nila, yung ano ba, strawberry juice yun. Baka mapa-part 2 pa ako. Makita ko kayo sa, punta kayo sa part 2, guys. Tapos sasabihin ko pa sa inyo yung Smile 101. So, go to part 2. Mua mua.